mga idol ako sa interview ni si uh, Kapobre Leo kay, ang iyang ibuhi nga iro pero tindagana murag 40 ka buksa sa kabalay yun sa kanan niya pag suporta ng iro ah yeah, ipang daw niya sa daplit daan magian niya umuli sa probinsya atong ang um, pa-interview ko mga idol <laughs> <laughs> yun no, yeah, sa katinood bay Leo nga parinta ka iro sa kabalay sa probinsya niya ikaw rin ka suporta na actually, uh, ang akong gi gimo naluoy magus mga ero akong gi sa, sa mga kersada oh tapos akong gi okay. yeah, nakita mo imong video nga gimuan ginimo balay gud oh, whole balay gid mo balay gud na usa balay sa tulo ka sa lima ka iro, usaka usa balay may nagpuyo sila rang balay tulo na ka balay patag balay lima ka iro ang magbutang. Butang tapos magbuhat, buhatan bagi ko, buhatan bagi usaka okay. balay. Ako so, Puyisoon, may nagsuporta karon. ron. Uh, mo mm. ay naghatag sa mo ang kausbawan sa mo kinabuhi. Nga ako, hindi norma. Salot to be. Grabe. to si Buslio, Bus mga idol. Uh, ka pinangga niya sa mga ero dog lovers kay ni siya kay makita niya sa dan yan puniton mo nang sa usa ka balay dako kay nga lugar nga balay maugid ang iyang gi papuyo puro ra gid ero inani siya ka deserve sa mga iro yung importansya ang kinabuhi sa iro mga idol o salot ko ni mo bay Leo. ikaw mag pinakadabis nga akong nakaila nga dog lover diri sa tibu kalibutan kay tagsara ng na mga uban iro agian ligsan pa mga ikaw imong puniton sa gupon niya himuan pa ni mo balay gi pa balay pilay konsumo ato sa kabuan nila belio kay daghan nila sa usa kabuan do kasako Lugas sa bugas? Tapos, oh, niya, na po, kakilong isda nga tuloy, kada adlaw. Ah, oh, grabe ha. Kung tinuda, pero nagsuporta ako, iso Ako oh. rin nagam sa ila ha. nag-guide sa ila para mabuhay sila. Oh. Mga ito mga idol, si, Thank you, guys. Boss Leo. Murag, kung ano siya, kaya siya gracias, ginuo Eh, mutabang siya sa mga ero, ito nga tuloy kaysa dahan, nga ipakagin na, iyang ipang sagup, iyang ipapuyo, pagkanya sa usaka, balay nga dako kayo.